Tapos na mag-usap, tapos na mag-usap.
Nag-iyakan po, oh.
Hindi, syempre, syempre, naiiyak ako.
Lalo ko maiiyak kasi ito na daw yung gusto niya.
Syempre ba, pagkatap, pagkatapos namin mag-usap, okay lang.
Oh.
Pagkatapos namin mag-usap, mag-explain, nag-usap pa kami.
Oo. Oo nga.
Ang tagal niya nga bumaba eh.
Na parang, na parang, ano yung ba?
Marami bang doubt?
Masakit sa first time.
Na may ano, masakit pa rin, pero yun yun eh, kailangan.
Siyempre, ayoko naman na ano, na parang may masasaktan na naman ako. Ayoko na. Tama na. Diba?
Kasi, ah,
Siyempre, iingatan, kung, kung ano yung binigay din sa akin, iingatan ko yung feelings.
yun.
Diba? Ganyan yung sinasabi ko sa'yo. I, kung, kung, kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mong saktan. Tapos paulit-ulit mo pang gagawin. Huwag, masakit.
Ayun na nga, ah, syempre gusto ko humingi ng sorry kasi kung di naman dahil sa mga pagkukulang ko, eh wala ka naman talaga dyan sa point na yan at <laughs> nahihirapan ka. Pero, andyan na yan eh. So, yung kailangan na natin tanggapin. At kailangan ko rin syempre tanggapin yung mga bagay na mali ko. Pero kailangan talaga uh, maging matatag. And, ah, uh, syempre hindi pa rin ako ano, para sa akin ah, hindi ko pa rin syempre sinasara yung, hindi ko sinasabing tapos na, pero huwag natin pangunahan yung panahon. Pero yung puso ko, ah, nakabukas pa rin. Hindi natin isasara pa.
Puso mo pa yung nakabukas, ayos ka. <laughs> Ang tindi mo ah.
Ay, ganyan talaga. I mean, um,
Baka sakali bumalik si Cherry White sa'yo, ganun.
hindi, ah, uh, hindi masasabi yung panahon eh. Ayaw, ayaw natin pangunahan yan eh.
Hmm.
Basta yung puso ko nakabukas pa rin, open pa rin para syempre, syempre sa'yo, <clears throat> kung, syempre, una-unahan lang yan eh. Syempre, kung meron akong makilalang iba, or, or bago ka, bago pa ako may makilalang iba, eh, dumating ka. Ayun, syempre, um, open pa rin.
Kumbaga may kanya-kanyang buhay na kayo ngayon.
Oo, parang ganun.
Pero yun nga, yung pagmamahal ko kay PakBoi, hindi mawawala yun habang buhay na yun na part ng family ko. Kumbaga part ng pamilya dito. Andun, andun, andun pa yun. Kasi wala pa akong jowa. Sinasabi ko na sa'yo na ano, na okay lang sa akin magjowa si PakBoi. Okay lang. Kasi noon pa, hindi ko na kinakaya talaga. Yun nga yun. Pero, di ba, sana, sana lang, ayusin mo na. Ayusin mo na yung sarili mo.
Bukas pa ba yung pinto para kay PakBoi?
Hindi ko naman sinasara yan. Nandyan lang yan.
Sarado na lang.
Oo.
Dali, sara mo raw pagpasok.
Nakapadlock nga nung kaninang pagdating ko.
Oo, nakapadlock naman pala.
<laughs>
Sabi mo nakabukas. Sinungaling ka pala eh.
Nasa bangko ako, te. <laughs> Nagbabayad ako ng utang.
Pero konsentidor ba yung mga friends mo?
Ha?
Konsentidor?
Konsentidor yung mga friends ko.
Yung tsaka white mo.
Eh kasi lahat naman yan, hindi naman ako mapipigilan kung gusto ko talaga eh.
Ah.
Tsaka nakikita nila masaya ako ngayon.
True.
Ewan ko pinagtatanggol.
Yun, yan, yan, yan.
Oo, nakikita nila masaya ako. Ma- yung mga kaibigan ko na yan, sinasabi nila na ano,
I love you, Cherry White.
I love you.
Bes, ngayon lang ikaw namin nakita na ganyan kasaya.
Alright.
Oo.
Ito ba kung sino ba yung ganito mukha?
Na iba yung pag
Ayan, konsentidor.
Wala yan.
Hindi, basta kaibigan mo, konsentidor talaga. Lahat, lahat yan.
Mm.
Kung saan ka masaya, support lang ang mga kaibigan, di ba?
Hmm.
Ganun lang yan. Pero si James talaga na minsan na parang sinasabi, kinakausap ako niyan. Bakla, sure ka na ba? Ah, ganun niya ako.
Sino si James dito?
Eto.
Ayan, si James mo.
Ah, ito.
Pinagsasabihan din ako niyan. Basta ano, kung, kung gusto mo dito, okay lang. Hindi kita pipigilan kasi nandito si Mikey. O lang. Basta tayo, peace tayong lahat.
Yes.
Yes.
Ang super swerte ka pa rin.
Pinili lang ni Cherry White kung saan kayo tatagal at sa pagiging magkaibigan niyo.
Super swerte ka pa rin.
<laughs>
Super swerte ka pa rin kasi hindi lahat ano, nag-e-end ng maganda na pwede kang bumalik doon. Kasi yung iba pag tapos na tapos na.
Oo. Hindi ako gano'n na galit na galit ako. Kasi kilala ko nito. Kapag kagalit ako, saglit lang, wala na.
Yung iba, hindi babalikan talaga eh.
Kaso, yun nga, hindi kasi siya magpapakita. Akala ko hindi ka nababalik. Wala, wala eh.
Naging kampante si Pakboi, parang gano'n na nangyari.
Kasi noon, kapag hindi siya nagpaparamdam, bigla na lang yan hindi uwi eh. Hindi paparamdam, minsan may ten days pa. Pag bumalik siya, ah, welcome mo kay Cherry White. Okay. Ganun. Eh ngayon, may taong dumating na nag-comfort, na, yun nga, nagpasaya sa akin, na hindi ko rin napigilan yung saya ko. Siyempre, ayoko rin naman ngayon. Ngayon, nasa punto na to, ayoko saktan. Ayoko saktan. Ayoko saktan, di ba?
Kaya may mga <laughs> pa na, ano.
Pero Pakboi, tanggap mo na ngayon, ha?
Oo, putang na.
Oo.
Hindi ka naman nasasaktan sa <laughs> pa nila.
Ano all, masaya.
Ah, kasi mas, um, tinignan, hindi.
Mas magaling kang lumap. <laughs>
Laway na laway.
Kung titingin ako sa mga ano, kasi pwede ako magalit kasi yun, yun nga, yung selos, ganyan. Pero mas nangibab, nangibabaw sa akin yung, ayun nga, tinignan ko yung ano,
Ano, yun na naman. Ano, ano? Huwag ka na mag-comment dyan sa ano, laplapan. Ito naman ako.
Hello mo.
kaya mas tinignan ko yung mga naitulong mo sa akin.
Yun.
Hindi yung ginawa mo ngayon.
Oh my.
Hindi ako tumingin sa ano, sa mga ginawa, dun sa mga nagawa mo. Mas tumingin ako dun sa mga naitulong mo. Di ba?
Hmm.
Pangit naman kung sa loob ng isang mahigit isang taon.
Kailangan masaya tayo, Pakboi.
Di ba?
Kumbaga, ano eh, nagkaroon na kayo ng magandang closure eh.
Sabi mo, walang
Pero,
True.
iyakan.
hindi naman ako.
Oh my God.
Ikaw nagsasabi kanina, walang iyakan.
Sino umiyak? Ay, pagturo mo sino umiyak, sasampalin ko.
Oh, sige.
Eh, nagagalit na yung kuya mo, Pakboi, oh.
Ano sabi mo kanina kasi, walang iyakan. Hindi umiiyak ka.
Ay, di ako umiyak.
Okay, ano, hindi.
Life lesson habang buhay mong dadalhin yan.
Ayun, tutuldukan na natin.
Yes.
Yun.
Yun, yun, yun.
Pero idol pa rin kita, huwag mo kakalimutan.
Hmm. De, Pakboi, malaki rin natulong mo. Nagtulungan din tayo. Kaso, ang iniisip kasi ng iba, umangat yung followers ko, nasa vlogging kami.
Idol! Idol Pakboy pa rin kita.
Natural na yan.
Mm.
Lahat naman tayo dito, nagbablog. Gustong tumaas yung followers. Natural na yun, hindi naman natin pinlis yung mga tao about dyan sa followers. Gusto ko lang magpasalamat din sa'yo.
Oh.
Okay? Yung tinulong ko sa'yo, yung opportunity na binigay ko sa'yo.
Mm.
Ikaw na, ikaw na yung bahala na nag-handle. Kaso, yun nga, hindi nag, ano. Malay mo, ngayon, time mo naman.
Amen.
Yeah.
Diba?
Farewell to you,
Amen.
Thank you, Pakboi.
my
Yes. Oh. Wala bang power? Wala bang power hug? Power hug, power hug pa lang.
Power hug!
Farewell hug.
Power hug!
Oh.
Ay, ayaw mag-power. Ayaw, ayaw na akong i-hug ni Pakboi. Ah, respeto nga naman daw.
Mm.
Idol!
Oh.
Yan na yung theme song nila.
Ah.
Patagtagin natin for the last.
Ah, for the last.
Dapat may sayo para sa rewind.
Okay, okay.
Oo, sila kayo.
Oh, kailangan masaya.
Magkano? Ikaw ang bituin ng buhay.
Kailangan masaya tayo.
Oh, mahal! Pagdating, oh, ikaw lamang ang aking hiling.
Ang lupit mo! Asta Pakboy! Cheer up na! Cheer up! Cheer up!
Kaya mo yan, Pakboi.
Yes! Cheer! Kaya mo yan, Pakboy! Wala magbabago!
Kaya mo yan. Wala, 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 wala. Yung pagmamahal nandun pa rin yun. Okay?
Congratulations!
Kapag may problema ka, nandito pa rin ako.
Sa bagong video.
Pero alam ko, pag may problema ako, nandyan ka pa rin.
Parehas lang tayo.
Ang sweet mo ah.
Hindi kasi, matagal kami nagsama, kuya.
Alam ko, alam ko naman yun.
Taon! Taon! May bugbugan, may pahiyaan, kung ano na nangyari sa amin yan, eh, na hindi namin nilalagay sa social media.
Pati ako masasapak.
Pag-aamin na lang yun.
Yung mga problema namin ni Pakboi, hindi namin yan.
Ay, pero idol ko, idol ko pa rin yan.
Hindi namin yan, ano, hindi namin binulgar lahat. Kahit iyak na ako ng iyak, hindi ko talaga inaano, kumbaga, yung problema namin Pakboi sa amin na yun.
Yes. Idol!
Ikaw ang bituin ng buhay kong madilim.
Idol!
Ang tingin mo'y liwanag sa akin. Oh, mahal.
Grupa kay Pakboy! Idol! Ang swerte mo!
Teka lang, sana naman pinapahinga niyo ako, no?
Uy, gago umiyak. Cheer up lang, oh. Walang magbabago.
Ala, umiiyak din, te! Bakit ka naiiyak? Kailangan ka kasi! Naiiyak ako.
Nakakaiyak! Mga demonyo kayo.
Akala ko ba walang iyakan? Ba't kaya nag-iiyakan na kayo?
Alam mo ang T V, no? Lalabas ko.
Oh. <laughs> Hindi kasi ano eh, Pag nagbablog ako noon, si Pakboy kasama ko. <laughs> Di ba? Ngayon, wala na. Kumbaga, eh, yung, yung love team na yon wala na yon. Kasi ngayon, ano, totohanin na natin yung nangyayari. Di ba?
Ayan. Siyempre na.
Pag nag-e-edit ako noon, kinikilig ako lagi. Di ba?
Sana kasi kahit wala na, dito ka pa din.
Kasi sa video namin, dalawa ako yung nag-e-edit. Ako yung pagod eh. Ina mo.
Hoy, kahit ano ang mangyari dito ka lang sa amin na, friend.
Pero,
Pogi yan. Kumbaga pogi yan sa bahay na to. Walang ginagawa yan. Hoy, rarides ako ko. Eto pang gas mo. Eto pang kain mo. Apaka-pogi niyan.
Ng buhay mo.
madilim.
Teka, yan naman pala naiiyak, hinahampas mo.
And it's time, time to say goodbye. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye. Say goodbye.